Si Kim Chiu ay hindi inaasahang mangyayari ang ganito sa kanyang negosyo, lalo na matapos ang balitang agad na naubos ang kanyang mga bagong bag. Lubos ang pasasalamat ni Kim sa mga tao na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa kanyang brand. Kamakailan lamang, ibinahagi niya ang magandang balita na sold out na ang ilan sa kanyang mga bagong disenyo ng bags, na talagang nagbigay ng kasiyahan sa kanya at sa kanyang team. Sa kabila ng kanyang tagumpay, agad ding humingi ng paumanhin si Kim sa mga customers dahil sa mga teknikal na suliranin na nararanasan sa kanilang website. Ayon sa kanya, nagkaroon ng aberya na naging sanhi ng pagka-down ng site na nagdulot ng abala sa mga nais bumili ng kanyang produkto. Sinabi ni Kim na sila ay kasalukuyang nagtatrabaho upang maayos ang mga isyu at mas mapabuti pa ang kanilang online na serbisyo. "Nais naming masiguro na maayos ang lahat para sa aming mga customers," ani Kim. "Sobrang pasasalamat ko sa kanilang pag-unawa at suporta." Dahil sa kanyang dedikasyon sa negosyo, hindi maikakaila na unti-unti nang nakikilala ang brand ni Kim sa industriya. Nakita rin ng marami ang kanyang pagsisikap na i-promote ang kanyang mga produkto sa pamamagitan ng social media, kung saan madalas niyang ibinabahagi ang kanyang mga bagong disenyo at kung paano ito gumagamit ng mga dekalidad na materyales. Maraming mga tagahanga ang nag-express ng kanilang suporta at paghanga sa kanyang mga bagong produkto. Ang mga bags ay hindi lamang magaganda kundi ito rin ay may kakaibang disenyo na talagang tumutugma sa panlasa ng mga modernong kababaihan. Kaya naman, hindi na nakakagulat na mabilis itong naubos. Sa kanyang mga post, binanggit din ni Kim ang mga hinaharap nilang proyekto at mga plano sa hinaharap. Ayon sa kanya, layunin niyang patuloy na magbigay ng mga bagong produkto at mas mapalawak pa ang kanyang negosyo. "Hindi lang ito basta-basta negosyo para sa akin, ito ay isang paraan upang ipakita ang aking pagmamahal sa fashion at disenyo," dagdag pa niya. Ipinahayag din ni Kim ang kanyang pagnanais na maging inspirasyon sa ibang mga aspiring entrepreneurs. "Nais kong ipakita na posible ang lahat sa pamamagitan ng tiyaga at determinasyon," aniya. Sa kabila ng mga hamon, patuloy siyang umaasa at nagtatrabaho para sa ikabubuti ng kanyang brand. Bilang isang artista, siniguro ni Kim na ang kanyang brand ay sumasalamin sa kanyang personalidad. Ang mga bags na kanyang dinisenyo ay may halong uniqueness at elegance na tiyak na kapansin-pansin sa kahit sinong makakita nito. Dahil dito, nagkaroon ng malaking buzz sa social media hinggil sa kanyang brand, at maraming tao ang naging interesado sa kanyang mga produkto. Ang feedback mula sa mga customers ay positibo, na nag-uudyok kay Kim na ipagpatuloy ang kanyang misyon sa industriya ng fashion. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi nawawala ng pag-asa si Kim. "Alam kong may mga pagsubok na dumarating, ngunit bahagi ito ng proseso.
Ang mahalaga ay ang tuloy-tuloy na pagsisikap, pahayag niya. Ang kanyang mga pagsisikap ay patuloy na nagbubunga, at umaasa siyang makakamit pa ang mas mataas na tagumpay sa kanyang negosyo sa hinaharap. Sa pagtatapos, muli niyang pinasalamatan ang kanyang mga taga-suporta at siniguro silang ginagawa nila ang lahat upang maibigay ang pinakamahusay na serbisyo. Salamat sa inyong lahat. Patuloy kaming magsusumikap para sa inyo, aniya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?